Okay, magandang araw sa inyong lahat, mga guys. This video ay yan ang pansin ang tungkol sa medical allowance, guys, na 7K. So, tunghayan natin, guys. Sabi natin na ipagpatuloy, mayroon tayong don't forget to subscribe Tirso's Creation Vlog or Tirso Abler Ramos Remollo, guys. This video is para sa lahat na tungkol sa medical allowance. Okay, so ang medical allowance, guys, ay ito ay tulong sa gobyerno, lalo na sa mga government employees na talagang nagpursige na magkaroon ng health lifestyle, mga guys. So kailangan ito, guys, ay mayroong mga dalawang option. So kailangan pwede kayong sa individual or sa group, mga guys. So sa individual ay kailangan mag-enroll ka pa, guys, at maghanap pa rin ng mga at tinatawag ng health organizations. So then kapag bumili tayo ng gamot or magpa-dental tayo, guys, kailangan mayroon tayong resibo na ito ay talagang evident na, guys, nga tayo ay ginagamit natin ang medical allowance sa pagitan ng pagbili ng mga gamot or magpa-medical tayo, guys, gamit ang 7K medical allowance. So pasalamat tayo sa ating mahal na Pangulo at sa ating mahal nating DBM Secretary na si Ma'am Amenah Pangandaman, guys, na siya ang nagpursige na ipa-download na ang 7K medical allowance para makatulong sa mga, lalo na sa government employees, na ito ay makatulong lalo na sa mga pang-medical na mga gawain, mga guys. 7K medical allowance, ito ay talagang 2024 pa itong kanilang ibalita, guys, mayroon ng medical allowance sa mga government employees at iba pa mga napasali sa medical allowance, mga guys. So kailangan ibili ito ng gamot or magpa-medical tayo. So i-dental ba or maski ano mga option ating gamitin sa tawag nating medical allowance, mga guys. So ang medical allowance ay talagang nagpasaya sa mga government employees. Lalo na ito ay makatulong na kung kami ay may mga masamang pakiramdam, makabili kami ng mga gamot dahil sa pirang ibigay sa ating mahal na Pangulo at sa ating gobyerno, mga guys. So malaking pasalamat tayo kay Bongbong Marcos At sa iba pang mga nagpabigay ito ng kaligayahan sa mga lahat ng mga government employees, itong 7K medical allowance. Kahit ito ay 7K lang ay talagang nakabisa ito, lalo na yung nag-maintenance ng mga gamot. Tulad nga kay sa akin ay nag-maintenance ako ng mga Esquilan at iba pang, lalo na ngayon ay nakaramdam ko rin ng mga sakit-sakit sa aming pakiramdam, mga guys, ay mabigyan na kaagad ng lunas sa pamamagitan na makabili na kami ng gamot. Hindi mautang yung gamot, guys, kundi mayroon tong pera para makapagbili kami ng gamot. Iba't ibang klaseng gamot na ito ay yung kung sa ubo ay pwede man Tuseran, no, sa sipon, para mga Neozep or Decolgen. Then sa mga burot-burot sa ating balat ay pwede naman yung Xanthone Plus, no, guys. So, kailangan mayroon tayong resibo nito, guys. So should be honest sa ating pagbili nito. O talagang may resibo, guys, sa ating pagbili, no? Para ito ay tanda na tayo ay mayroong napakitang mga pinaggamitan sa 7K medical allowance. So hanggang dito lang, guys. Maraming salamat sa nagbigay nito ang 7K medical allowance. Sa mga individual ay kailangan mag-enroll naman ulit para makareceive naman next year sa tinatawag, tinaguriang 7K medical allowance. Maraming salamat sa ating gobyerno, lalo na sa ating mahal na Pangulo nga si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., mga guys. Maraming salamat. Thank you, thank you sa panonood.